Mapagpalang araw po sa ating lahat. May ibabahagi na naman po ako sa inyong mutya po. Kakaibang mutya po ito at iba-ibang uri ng mga mutya po. Ito po, panoorin niyo po. Papakita ko po sa inyo yung iba't ibang mga uri po ng mga mutya. Sa mga naniniwala lang po sa mga ganitong klaseng usapin po at saka sa mga mutya po. Yung sa mga hindi po naniniwala, pakilaktawan na lang po yung video po na ito. At yung sa mga naniniwala, marami pong salamat. Papakita ko po sa inyo yung iba't ibang uri ng mga mutya po. Ito po. Ito. Yan. Ito dito, puti yan. Ito dito, puti. Pa- paikot po yan, puti. Oh. Tapos, nasa gitna yung puti. Sa loob po yan ang yung puti. Nakapato, pinatungan siya ng dalawang bato. Sa baba at sa ilalim po yan. At saka kapag inilawan tong puti, crystallize po yan. Tagos po yan dito sa loob. Yan. Crystallize po yan. Yung puti, pinatungan para siyang ginawang palaman. Yan po. Yan. Yan o. Yan. Yan. Ayan po. <clears throat> Ito po yung pangalawa. Yan. Ito po yung pangalawa. Crystallize po yan. Tagos po yung ilaw, ano niya, yung ilaw niya. Crystallize po yan. Wala po akong extra na ano, pang pangpailaw po dito. Umi, ano po yan, crystallize. Kulay dilaw yung ano niya, kulay. Pag may ilawan, may pagkadilaw siya. Dilaw po yung kulay. Crystallize. Malapad siya. Ano, malapad. Malapad lang po yan. Wala po yang mga ano, wala po siyang yung parang sa yung sa mga langgam na may pantal dito. Wala po yan. Plain lang po yan siya na puti.
Para siyang ano pala, parang dirty white siya. Oh. Parang dirty white yung kulay niya. Kulay abo. Yun oh. Yan po. Ito din po. Yan, ito. Crystallized din po yan. Tagos yung ilaw. Yan, dilaw din po yung kulay. Yan oh. May pagkakurba yan dito. Ito dito. Sa ilalim niya, plain lang. Yan, plain lang siya. Malapad lang siya sa ilalim. Pero dito sa ibabaw, may pagka, ano siya, kurba. Oh. Yan. Ito yung sa likod niya. Ito naman yung sa baba. Yun oh. Hmm. Itsura niya. Oh. Hmm. Yan. Yan po yung itsura niya. Bulo. Oh. Yan. Yan po yung itsura niya po. Yan. Ito yung pangatlo. Tagos po yung liwanag niya. Crystallize po yan. Pangapat naman po ito. Yan po, pangapat. Pangapat. Yan. Yung liwanag. Silaw yung ano, yung sikat ng araw. Nakakasilaw. Ito naman po, yan o. Pansinin nyo po. Ano pong napapansin nyo po? Yan. Pansinin nyo po ng maigi. Ikutin ko po. Yan. Yan. Kung wala po kayong napansin, tapos sabihin ko po sa inyo, para po siyang ngipin. Opo, para po siyang ngipin. Ito dito, tingnan nyo. Ito, dito pansinin nyo po. Ito, may, may line yan siya dito. Tapos dito sa taas, plain yan siya. Makinis yan siya na puti. Yan, oh. Oh. Dito may line. Hanggang dito lang yung kinis niya. Ito. Itong line na, ito, ito. Line. Yan. Dito sa kabila, wala. Wala siyang line dito. Ito lang po dito. May line yan. Makinis, makinis po yan dito. Hindi kagaya dito. Medyo ano siya, hindi ganong makinis din po. Pero mas makinis din po yan sa taas. Yan. Para siyang ngipin. Para po siyang ngipin ng ano, ng, oh.
Para po siyang ngipin. Ito po yung pang-apat. Ayan po. Tsaka ito po yung lima. Panglima po. Yan, ito. Yan, puti po yan. Puti. Pansinin niyo po ng maigi. Yun. Yun o. Yan. Yan po yun. Ikutin ko po. Yan. Yan po. Okay. Yun lamang po. Marami pong salamat. At, at saka sa mga hindi pa naka-subscribe, at saka sa mga gustong ganitong klaseng mga usapin po, paki-subscribe na lamang po at saka paki-hit na rin po yung notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago ko pong i-upload na mga video ukol po sa mga mutya po. Marami pong salamat.